Aasahan ang kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa malaking bahagi ng Luzon dulot ng trough ng Bagyong Ramil. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng bansa, aasahan ang generally fair weather conditions maliban na lamang sa mga localized thunderstorms. Ang ulat panahon sa report.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center as of 4 a.m., namataan ang sentro ng Bagyong Ramil sa layong 350 kilometers west ng Sinait, Ilocos Sur. Taglay ang lakas ng hangin na 65 km per hour, pagbugso na 80 km per hour. At kumikilos ito northwestward sa bilis na 25 km per hour. Ayon sa PAGASA, ay asahan pa rin ang kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa malaking bahagi ng Luzon dulot ng trough ng bagyo. Sa nalalabing bahagi naman ng bansa, asahan ang generally fair weather conditions maliban na lamang sa mga localized thunderstorm. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 30% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 60% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang chance ng uulan. 26 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 40% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 90% ang chance ng pag-ulan. 26 to 32 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 60% ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 90% ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 23 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 80% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:48 ng umaga at lumubog ng 5:33 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.